Ako po si Bienvenida Bigay. Just call me Bing na lang po. Presidente po ako ng Solo Parent Barangay Santa Lucia and Vice President po ako ng Kababaihan ng Tarabil. Since 2008 po, January, doon po kami nag-separate nung kinakasama ko. Naghiwalay kami dahil na rin po kasi sa third party tsaka po sa bisyo niya po. Yung biyanan ko, yung lalaki, siya po tumutulong sa amin noon. Simula po nung iniwan kami nung tatay ng mga anak ko. Hindi naman po din kasi sasapat yung gumawa din po ako ng nagluluto po ako ng almusal, merienda, and then sa bawat po pag merong mga may sakit sa ospital po, yan po, basta kakilala ko, ako po yung nagbabantay, binabayaran po nila ako a day. Na-appreciate namin yung tulong na ibinigay ni Mayor na hindi lang pala kami solo na isang tabi lang. Nandito pala kami na talagang kailangan kaming tulungan, gabayan. May pagkakataon na naiisip namin na hindi lang kami basta sa bahay lang. Kaya rin pala namin tumayo sa sarili namin paa. Nabigyan po ako ngayon po ng SWA at saka educational assistance. Malaking tulong po sa amin yan. Lalo na po doon sa mga member ko po ng solo parent. Halos lahat po sa amin nakatanggap ng educational assistant, tindahan ni Joy, SWA, yan po, dagdag puhunan.